Okay mga tol, nandito kami sa ibang lugar ng Jeddah. Naghahanap po kami ng istiraha. Ayan, nasa loob na kami. Wow, maganda yung istiraha dito kasi may swimming pool sa loob. So ayan, i-check natin mga tol.
Mahal ito.
Oh. Mapi maskila sa video, mapi maskila.
Karaoke ah.
Juma pare?
Maskila?
Juma.
Ay, wow, eh, kada kwarto mga tol, may ano na silang ano. Meron ng swimming pool. Mamimili na lang yung gusto mag swimming.
Ikaw?
Pwede na. Maganda. Ayan mga tol, nakikita na natin yung pagsiswimingan natin. Ayan na. <laughs>
May swimming pool ba sa labas?
Sus, mayroon din tayo sa labas kung naiinitan tayo.
Buwisit na to. Ito rin yung sa labas din na tinatawagan nyo. Oh.
Yan nga yan kuya.
Ito na pala yun eh.
Ayan oh, 5566905.
Sa kabila.
Kabila din yun.
Hindi, baka kalahati, kalahati.
Oo, hati-hati sila.
Baka, di, walang swimming pool doon. Dito pare, di. Iisa yan.
Oo.
1,000 mahigit to.
Oh, ayan mga tol, ang ganda ng istiraha rito. Ayan oh. May pag.
Exit
Okay, wahid gate. Ay, ante,
So, yan yung numero sa mga gustong tumawag. Istiraha. Ayan yung numero.
Close madrasa. Duty off, chair.
Oh, عشان ابقى هذا ممكن
ايوه هذا قسم واحد. One side.
Ito yung one side.
Ito lang yung.
One side ito. Iba yung doon. Ada separate nila. Ada close.
Yes.
Abga kamel, kamel abga. Ha?
This one side, this two side.
Yeah.
Two side total.
Buble.
Isang kwarto.
Ito.
Dalawa.
Ilang kwarto?
Dalawa.
Ayan, mayroong kwarto, may tulugan.
Ada close kam.
Ayan. Ayan mga tol.
1000.
لا
Tapos, dito to, mayroon pa dito mga tol sa mga gusto mag-relax.
How
Ayan, makikita nyo sa
عشان اكتب بس كلام فلبيني.
loob.
Pilipini na lang.
With CR na yan mga tol. Ayan. Ayan.
أنا
One side, two side.
So pinapakita lang natin para sa mga gusto maghanap ng istirahan, nandito na.
One side, two side.
Maganda yan.
Ito kasama dalawang kwarto.
Ayan, kasama dalawang kwarto.
Master bedroom.
Kalahati.
Discount, discount din sa ay wahid.
So alamin na lang natin mga tol kung magkano yung price.
لا هو في not close madrasa college.
Eshada.
Ay, malo, malo.
Close college.
Mas jabo na sa badan Pilipini sa di kada katir iji badan kulo iji na.
الحمد لله هذا
Aywa, I can kulo.
Wala sa natang mia-mia.
Badan kulo Pilipini kalam hina ko eh.
Aywa, kwayes.
هذا not Saudi.
Aywa.
This Filipino only.
Aywa, malo.
Yes.
Aywa.
Filipino, badan kulo iji
Pwede na itong kalahati, tita.
Okay na lang kalahati, ano.
Pilipini na.
Oo.
Kasi kung dodoblehin naman.
May swimming pool naman sa
Kulo
Yeah.
kabila.
Philippine, mapi Saudi.
Parehas lang.
Parehas lang naman.
Dito na lang, oh.
الحمد لله.
Half na lang alin, dito sa kabila na to.
Dito na lang kasi yung parking.
Oo.
Doon kasi, one doon, back door.
Oo.
Oh, mas maganda ito dito.
Eh, mas maganda to.
Mas maganda ito.
Oo, mas maganda to, no?
Dito na lang te, mas maganda.
Ito
Nasa harapan pa ng ano nyo.
Dito tayo magkantahan, oh.
Ayan.
Oo, pwede na magkantahan.
Mayroon namang kwan siya, oh.
Tagaan sa kainan. Okay, di sa ng table ng kainan.
Yun lang, maliit.
Kasi kailangan may malamesang malaki-laki eh.
Gawin natin ganito.
Ah, hindi naman na.
Wow, ang sarap maligo.
Tama na itong kalahati, maganda na to. Maluwang na to.
Oo, kalahati lang.
Kalahati lang.
Kung kunin mo ang buo, tanungin mo kung magbigay ng discount.
Pero kaya pwede na to.
Kalahati na lang, okay na lang kalahati.
Oh, dito pala kasama to, di ba?
Ito kasi dalawa oh.
Kasama to.
Dalawa ang swimming pool, mayroon sa loob, mayroon dito sa labas. Oh.
Ayan, sa gusto magligo sa labas, meron dito. Ayan. Pwede rin sa likod. Eh, may mga number sila sa mga gustong tumawag sa istirahan na to. Ayan, yung mga number sila. Ayan. Meeting place. Maganda, maganda itong istirahan na to. So hanggang dito na lang muna tayo mga tol. Sa mga gusto lang mag-avail ng istirahan. So i-send na lang natin yung location sa ating mga tropa para ma-locate kung saan banda yung napunta namin. So hanggang sa muli. DADDYJIM TV. Bye-bye.